Kapag nito, Street Magic.
Usap-usap tayo, uy, ma.
Siguraduhin ko magugustuhan nyo. Kita niyo yung tao na. Sa isang pitik ko lang mawawala yung damit na. Tingnan mo itong kami na to. Nakita nyo?
Uy! Puta! Puta! Saan yung damit ko? Oh, oh, ano ba yan?
Uy, ba't nandito yung damit ko?
Shit!
Kita yung ano.
Nangyari sa damit natin?
Sino man wag niyo? Man tripin, mga man trip nyo. Hindi nakakaano.
Baka doomsday na.
Sino ka?
David Blaine!
David Blaine! David B- Blaine!
This is magic.
Ikaw ba talaga yan, David Blaine?
Oh my God!
Balik mo yung damit namin, David Blaine!
Demon!
Balik mo, hindi, papatayin namin!
Asan na yung damit namin?
Kasi, damit namin! Yung damit namin, David Blaine! Balik!
Wala pa rin ba kayo tiwala kay David ko?
Uh, uh, binugbog kami.
This is Street Magic.
Paano mo nagawa yung kakaibang magic mo ngayon? Balik mo yung damit namin. Balik mo yung damit namin.
David Blaine.
David ko.
Gago tapos.